Okay, hello mga sir, meron tayong uh, tinotroubleshoot na Honda Beat na F I, ito yung combi brake, at uh, galing na rin sa ibang ano to, paggawaan, at uh, napagastos ng napakalaki si Madam Parlan dito sa motor niya. Umabot to ng ano, ng uh, forty, ano? forty thousand daw yung ano, yung uh, nagastos niya rito. Una twenty-two, pangalawa eighteen, tapos pinababalik daw si Madam para sa uh, check up ng motor niya. Dahil uh, taas baba yung kanyang minor, taas baba, tapos minsan may uh, check engine pang lumalabas. At uh, chinek natin sa diagnostic tools, ang daming uh, error code na naka-install. Siguro hindi siguro uh, pin, ano, ni-reset. Kaya napaka-importante, once na nagtatanggal tayo ng ganito mga sir, dapat nire-reset natin yung ating uh, T P S E C U. Mamaya papakita ko sa inyo mamaya after natin uh, ma, ano, ma-wiring harness, kasi ang daming mga nakabalat na mga wire na napakadelikado. Lalo si uh, rider ay uh, lady, lady rider. At uh, ito to. Yan, ito yung mga ano, delikado. Kill switch dito sa ano, sa side stand, napakadelikado yan. Tapos yung mga ganito. Yan, na walang ano, walang takip na ganito. Ito kasi may takip yan eh. Kaso nawala na. Yan yung ano, uh, napakadelikado. At uh, pinagawa niya ito kumpleto ng ano, parts. Ngayon kulang-kulang na. Yan, kulang na to. Kaya tinanggal natin yung mga flarings niya kasi i-check up, i-check up natin yung kanyang ano, harness. Lalong-lalo yun nandyan, sa part dyan. Yan. Isa rin yan. At uh, chinecheck natin kung ano yung ginawa. Kasi nababala si madam. Kaya siyempre, kailangan natin i-double check. At uh, biruin nyo ba naman yung nagastos? Halos bumili na siya ng ano, ng uh, second hand na mas maganda-ganda pa. Ang ginawa dito, nagpalit siya ng black, black piston, piston ring. Tapos at uh, yung shock daw pinagawa. Ito, kaso may tagas pa rin. Kaso laki naman ng ano, nagastos. Kung sa forty thousand, napakalaki. Si namanhole daw si ano, si si nang oh. At uh, namanhole daw si madam sa quotation ng unang gumawa nito, kasama yung shock, kasi yung shock niya nag, uh, naglalaway na yung oil seal kasi yung kanyang shock mayroon ng tama. Yan. Kasama yan sa quotation na uh, forty thousand, kaso hindi pinalitan. Kasama yung side stand na papalitan ng bago kaso hindi rin pinalitan kasi kita naman luma. Kumbaga, ayan, center stand. Bagong palit din yan, madam.
Kasi na ano talaga siya.
Ah, yung center stand lang daw yung napalitan dyan.
Opo, napatang, na ano siya yung nag-crack na.
Stainless na yung pinalit. At uh, yung block, nap, kaso napakamahal. Center stand na ganyan, mo lang po yan. At uh, hindi naman din siya nagpalit ng ano, ng axle. Napakalaki sa forty mil. Black, black piston piston ring, center stand. forty mil sir, mga sir ang inabot. Diba, napakalaki. At uh, si madam kasi, yung may-ari nito, wala din siya kay idea sa, sa motor. Kaya medyo na, ano siya, naanoan siya ng ano, mekaniko. Yan. Tapos uh, maingay yung panggilid niya. Chinik, chinik namin to, kulang sa grasa. Yan, kulang sa grasa. At uh, nilagyan na rin natin. Kasama rin sa quotation niya dapat. Kaso hindi naman pinalitan ng bago. Okay, wiring nyo na. I-double check nyo na. Uh, yung mga wire na naka-open, lagyan nyo ng electrical tape. At uh, i-double check nyo yun nandito. Saka yun nandyan. Kasi pinaghiwalay ito ata. Dahil nagpalit ng block. Pinababalik uli si madam doon sa, ano, sa pinagpagawa niya. Kaso nabala na si madam kasi kada punta niya raw, singil. Tapos doon sa kasa, pinagpagawa mo, tinry mo rin.
Iba din yung talent fee, opo.
Dinala niya sa kasa din. Kaso iba yung talent fee ng uh, mekaniko at uh, iba rin daw yung talent fee ng assistant. <laughs> Parang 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 doktor. Ano, napaka ano, lalo pagka ano, kailangan talagang may ano, may alam tayo dapat mga sir, mga madam pagdating sa motor natin kasi tulad ni madam wala siyang kay idea, napagastos. Eh, ito lang yung ginagamit ni madam sa ano, panghanap buhay. At uh, nag ano siya, tok-tok, tok-tok.
Ano po, angkas mo.
Angkas, angkas si madam. Yan si madam. Ayan. <laughs> Yan. At uh, anak ni madam yung isa. Single mom din si madam. Kaya kaso nga lang ano, na namahalan. Kaya nako.
Daming kalawang.
Namanhole daw to tapos ano, ah, uh, siguro nabingkong yan. At yung ano, kasi kung talagang ano, kung talagang uh, may tama yung ano, o malakas yung pagkakabangga nito, dapat tipos lagi ang unang bibigay dyan. Tapos shock. Yung tipos hindi naman pinalitan eh. At uh, okay naman yung uh, steering niya. Okay yung smooth. Kaso forty mil. Okay, double check nyo na. Tapos mamaya, uh, ilisin natin yung mga naka-install na error code. Kasi ang daming naka-install na error code. Nasa ano yata. Ilan yung, ilan yung naka-install? Tatlo.
Defensor, tapos
C K P. O sige, i-double check nyo na yan. Okay, bali, i-check muna natin yung kanyang harness. Mandar naman to. Kasi napapala si madam kasi taas baba yung kanyang ano, andar ng makina. Yan. Ito mga sir, si Awit, kapatid ko rin yan. Siya yung pinakabunso. At uh, ayan, si, si Boy Kulot. Ayan. Kapatid ko rin yan. At uh, ito yung isang, isa kong kapatid. Ayan. Kinuha ko na rin para may kasama kami rito.
Ito nag-iisang bayaw.
At uh, siyempre, huwag natin kalimutan yung ano, yung Diyaw. Nagtatago ka dyan. Ayan, <laughs> si parang si ano, si Konyan. Si Mang Jantet. Okay, bali ayusin mo natin yung, ano, yung wire ni Honda Beat. Balutan natin yung dapat natin balutan. I-check natin yung dapat natin i-check. Napaka-importante kasi na ano, chine-check natin yung mga wire niya dahil uh, madaling masira si ano, si E C U ni Honda Beat. Maling uh, short circuit lang sa ano, sa chassis, bumibigay kagad si computer box. Eh, malaki na yung nagastos ni madam. Siyempre, iwasan din natin ano, masira din to. At uh, i-double check natin lahat. Kasi medyo may luman, may kalumaan na rin yung motor. Siguro mga two thousand six years na lang.
Six years old na po siya noong January eight.
Uh, six years old na lang. Tagal na. At uh, ito lang yung pinangahanap buhay ni madam. Tapos yung mga fuse niya, iba-iba na yung ano, ah, uh, kuwan, twenty-five lahat daw yung ano niya.
Malalaki. Nasa twenty-five na.
Yung uh, fuse. Yun yung ano, yun yung maling-mali. Kasi pansin nyo, merong uh, ten ampere, twenty-five ampere. Isa lang yung twenty-five ampere yung main fuse. Tapos lahat na yun, ano. Ano, may five ampere pa pala yan. Tatlo yung ano, ten ampere, tapos dalawa yung five ampere. Ibig sabihin, sensitive. Kapag uh, nakatro, naka-troubleshoot siya ng ano, ng uh, konting uh, spark sa makina o sa wiring, kaagad puputok yung fuse, hindi magpapalya yung ano, E C U. Kaya dapat kung ano yung uh, nakalagay dyan o yung standard nung kuan, fuse natin, dapat sundin natin yan.
Hindi kaya ito ng
Yan, balutan muna natin. Ito mga sir, naayos na natin yung wiring, natalian na natin, na double check naman na natin lahat. Yan, ilalagay na natin yung uh, injector niya.
Pati yung throttle body. At uh, binalik na rin natin kung ano yung uh, nakalagay na mga fuse dito. Yan, binago ko na. Naging kulay orange lang yung ano, yung ito. Pero ano yan, five ampere yan. Yan, twenty-five, five, five, ten, ten. Makikita nyo naman yan dyan dito mga sir sa takip. Kung anong uh, ampere ba yung ilalagay ninyong ano, fuse. Yan. Main, twenty-five, tapos uh, five ampere, five ampere, saka ten, ten na. Yan yung talagang uh, original. Ilalagay mo din yan. Yan, tapos sasalangan natin ng uh, diagnostic tools. At uh, doon sa ilalim, na laging problema ni Honda Beat, kapag dumikit sa chassis, idaan mo yun dito. Pag dumikit sa body ng makina pala. Pag nainitan, nasusunog yung wire, dahil nga manipis lang na din naman yung wire, doon na nagkakaroon ng check engine, minsan uh, natatamaan yung ano, injector, yung wire. Minsan, karamihan yung ano, C K P. Yan yung uh, laging problema. Kaya dapat lagi nyong i-double check mga sir. Yan. Lagay mo dyan. Yan. Tapos dito sa ibabaw. Ito. Ito, ah. Yan. Kailangan kasi i-double check natin mabuti yung mga wire nito mga sir. Pati yun nandito. Ayan. Nabalutan na natin. Ibalik nyo ng tama yung mga wire. Ha. Yan. Tapos yun nandito. Nabalutan na rin natin. At uh, sasalangan natin ng ano, diagnostic tools. Yan, dito. Talaan nyo rito mga sir. Para ano, hindi na dumikit yung wire doon sa makina. At uh, hindi siya magkaroon ng ano, ng check engine or uh, code fifty-two. Yan, lagi yung sira niyan. Code fifty-two. Kapag pinatagal natin, lagi nasisira si computer box. Kaya dapat i-secure na natin yan. Tapos, uh, salangan natin. Check natin yung mga naka-install dyan. Okay, ito na mga sir, sinalangan natin ang diagnostic tools at uh, ako muna. Dapat naka-on yung uh, susian natin. Tapos, auto scan. Tapos, P G M I.
Mukhang kula. Hindi nyo nasikaso yung ano ko ah. Diagnostic tools ko ah.
Ilang ko ng pipi.
Okay, doon tayo sa current. Current D T C. No trouble code. Ibig sabihin, wala siyang history. Dito tayo sa stored. Ayan, ang dami. Apat.
Ang oras ng tanong, oras.
Ayan.
Sige lang. Hmm, sige lang.
Vehicle speed sensor. Naikabit mo na yung vehicle speed sensor. Ikabit mo na.
Hindi na.
Baka hindi pa nakabit.
Hindi na.
Yung, ano, error twelve. Injector.
Okay.
One circuit fault. Tapos yung code fifty-two. Tapos code fifty-two na naman. Okay, ito mga sir, ito yung mga naka-install dito bago natin ito ginawa. Ngayon, ay uh, dinouble check natin mabuti yung kanyang wiring kasi napakahirap kasi kapag uh, ganito na ang dami natin nakita mga ano, mga problema. At uh, ito, buburahin natin yan. Erase D T C. Ayaw. Para ma-double check natin. Kailangan kasi natin erasein at uh, i-read natin uli. Ayan, erase, okay. Read D T C uli. Doon tayo sa stored kasi sa current wala. Okay, sa store D T C, no trouble code. Ibig sabihin niyan, nabura na natin yung naka-install. At uh, ngayon, engine data tayo. At uh, paandarin mo ampang or awit. Yung side stand, i-double check mo yung side stand kung naka-open. Okay, maandar. Kailangan yung engine speed sensor niya o yung engine speed namatay.
Baho. Iba yun, di niya tinakasa.
Yan, okay. Ano mo, tas mo, paandarin mo, paandarin mo. Paandarin mo. Yan. Ayan mo lang muna, kumalma. Ibig sabihin, kapag ka, ano, ayan, ilubog mo ng konti. Op, sige pa, dahan-dahan lang, naikot. Huwag matigas ang ulo kung ayaw mong masapok. Sige pa, ilubog mo pa. Ilubog mo pa. Sige pa. Dapat mapa, ano natin yan, uh, one thousand five hundred to one seven, one six, ganyan.
Na?
Baba mo pa konti. Baba mo pa, sige pa, alalay lang sa ikot. Huwag kang mabilis kung ayaw mong madisgrasya. Okay. Okay, bumabagsak. Taas mo pa konti. Kasi dapat kasi na ano, uh, mainit na konti yung makina.
Okay.
Hindi ba rito tunog?
Medyo taasan pa natin ng konti. At uh, hindi marunong magtimpla.
Kulang sa asin.
Hmm. Kulang sa magic sarap. Okay, dapat hindi bumabagsak ng ano, ng four. Kapag bumagsak sa four, one thousand four hundred R P M, kailangan taas pa natin ng konti. Kailangan hindi babagsak ng ganun. Yan, sa Yamaha naman, kapag ka in-engine speed mo naman siya, magwa-warming muna bago lumabas yung ganito niya. Sa Honda, rekta yan. Kaya kailangan painitin natin ng konti. Parang uh, iwa-warming natin yung makina. Okay, sakto na yung uh, minor natin. At uh, na-reset na rin natin. Nawala ng ano, nawala ng uh, problema. Kaya pwede mo itong tanggalin. Tol. At uh, yung kanyang andar ng makina, stable naman na. Hindi tulad nung unang dala ni Madam na taas baba yung minor niya. Tataas, pababa, tataas, pababa. Parang kala mo mamamatay yung makina. Dahil uh, napansin din namin na isa din dyan na yung I C o yung auto choke ito, tinanggal yung ano, socket. Tinanggal to. Ito, ipita mo to, ito, ito. Yan. Ito lagi yung ano, unang-unang nakakalimutan. Yan.
Ah, magkano daw sa gasolina tangko na?
Tapos dito, kuha ka ng cable tie, itali mo dito. Ito, ito, ito. Kasi sira na yung ano, yung cover. Ito, ito. Talian mo dito. Yan. Ito ang, huwag mong, kuha niyo maliit lang na cable tie. Huwag mong malaki. Galit ka ata eh. Yan, si Kapulong busy sa may kabila. Yan, kinontent din natin yan. Issue niyan mga sir ay uh, overheat. Nag-stack up yung uh, isang ring natin. Kaya maingay. At uh, medyo namamalya-malya din yan. At uh, hindi mapatino sa minor.
Kaya.
Yan. Yan mga sir, tahimik na yung ano niya. Tapos kanina, change oil natin to. At nagpalit ng gear oil. Nagkaroon ng uh, gatas yung gear oil niya. Kasi yung uh, ito, kahapon na-check namin to, ito to. Hindi nakapasok sa loob. Kaya dapat, ito lagi, uh, ito-double check nyo lagi yan. Na dapat nakapasok yan sa loob. After natin tanggalin to.
Para hindi pasukan kasi tag-ulan ngayon. Baka pagsimulan yan. Balik mo na yan sa dati niya. At uh, hinuhugasan muna natin yung C V T niya. Ayan. Gasolina yung ginamit natin kasi sobrang kapal na nung ano, langis. Hindi na kaya ng sabon. Basta pag naghugas kayo ng ano, gasolina, apply nyo din ng tubig para yung oil seal natin ay uh, ano, hindi masira. Galit ka ata eh! Galit ka ba, Mang Jantet?
Ako, ikaw andyan. Ka. Alis ka.
Okay, bali ano, balikan natin yung kuwan nito, mga clearings at uh, okay na. Stable na yung under ng motor. At uh, chinek na rin natin yung wiring niya. Ayan, walang kakaba-kaba yan si madam. At uh, ito, nilinis din natin. Dahil uh, sobrang ano na, uh, dikit ng ano, ng kuwan. Oo, natanggal yan. Linisan mo lang yan, oh. Bago yung ano, yung uh, drive piece, back plate, tapos yung pulley, bell, kaso hindi man lang ano, hinugasan. Kumbaga, pinalit na lang talaga. Dapat kapag ganyan, sinabay na rin sa hugas. Kasi nagpabayad naman din si madam ng tama. At uh, hindi naman siya humihingi ng ano, ng tawad. Okay, off mo na. At uh, balik na natin yung clearings para makabiyahe na rin si madam. Makapaghanap buhay na rin. Ayan, at uh, binigyan kami ng ano, ng Coke. Kasalo. Pagtanggal uh, uhaw. Kasi si Kapulong nakasimangot na. Di ko alam kung bakit nakasimangot to. Tumawa ka! Oh, nag-iisa na yung kuntil mo. Dalawa yan dati ah. Kahapon dalawa yan. Nag-iisa na oh. Nawala na. Naghiwalay na sila?
Nalaglag. Niwalay na sila.
Naghiwalay na?
Tatagan, nawat mo place.
Single na rin, single.
Oh, ano na naman? Ay, di.
Ito mga sir, ibalik na natin yung clearings ni Honda Beat at uh, nalinisan na rin natin yung ano, yung uh, C V T niya. Ayan, pwede na lang ma makauwi. Maya maya pa rin natin. Okay, yun na mga sir, umaandar na. At uh, hindi na tumataas pa ba yung kanyang minor, stable na siya. Hindi tulad ng una. Ayan, makukuha niya na rin. At uh, natapos na rin natin. Okay mga sir, ganito na lang yung video natin. Kasi natapos na natin yung ano, yung motor ni madam. Ayan, okay, okay na.